Tanong sa akin ng mga ating mga kababayan, "Senator Migz, kailan ba ninyo ipapasa ang pagtaas ng aming sahod?" Halos kung saan po ako pumunta. Kasi naalala nila po last year, halos araw-araw po tayo na sa news kasama ng mga senador na ang pangako natin, itataas po natin ang kanilang sahod. Lalo lang pong lumakas ang pananawagan nito at nung uminit po ang usapin ng People's Initiative at Charter Change, marami nang nagtatanong din sa akin, bakit hindi lang unahin ang pagtaas ng sahod? Dito mismo sa Senado, nagkaroon na po ng rally sa labas, ang sigaw, "No to Cha-cha, yes to wage increase." Nung isang araw lang po yan. Gusto ko lang pong sabihin sa kanila, naririnig po natin ang sigaw ng bayan. Naririnig po kayo ng Senado. Ang good news po, habang dumadaan ang ating minimum wage increase bill sa committee ni Senator Jinggoy Estrada at mga TWG dito sa Senado, unti-unti na rin nakadama ng ginhawa ang ating mga manggagawa dahil sa pagtaas ng minimum wages sa ating mga rehiyon. Mula nung itinulak natin ang 150 peso wage increase nung huling Marso, sunod-sunod nang kumilos ang ating regional wage boards at nagdeklara ng kani-kanilang pagtaas ng minimum wage. But I put credit to the Senate because if we did not make that noise, kung hindi po tayo nag-ingay, kung hindi po tayo nagsalita, ay baka hindi pa gumalaw ang mga regional wage boards. Una na dyan,